Bakit ka pala mag-isa kanina?
Alala ko lang si Tatay, tsaka si Onse. Yung dalawang tao na nandyan para sa akin ng mga panahon na ang dami kong gustong malamang sagot tungkol sa pagkatao ko. Sayang lang na hindi na nila nakita kung nasaan ako ngayon. Nawala sila dahil sa akin. Dahil gusto nila akong protektahan.
Sis, kung nasaan man sila ngayon, alam kong masaya sila para sa'yo. Nakikiselebrate sila sa naging tagumpay mo, Princess. At hindi nasayang lahat ng sakripisyo nila para sa'yo. Kaya ngumiti ka na dyan. Kasi kung nandito si Mang Dado at Onse, mas gugustuhin nilang makitang masaya ka. May I?
Tama ba?
Tama.
Okay.
Hmm. Bagay sa'yo. Bagay sa'yo kasi hindi ka lang prinsesa sa pangalan mo. Pati na dyan sa puso mo.
Hindi naman din madali lahat ng pinagdaanan ng puso ko, Xavier. Ang dami kong hirap at sakit pinagdaanan bago ako umabot dito. Prinsesa ako na pinagtibay ng lahat ng pagsubok na binato sa akin ng panahon at ng lahat ng pagmamahal na naramdaman ko galing sa mga taong totoong nagmamahal sa akin.
At lahat ng sugat na yan sa puso mo, Princess. Those were the things that made you beautiful. Kaya, para sa aming mga nagmamahal sa'yo, isa kang totoong prinsesa.
Kamo, prinsesa ng City Jail. At di ko kinakaya yun, no?
<laughs> Sige. Prinsesa ng City Jail ka man sa mga taong nagpalaki sa'yo. Prinsesa ng pamilya mo. Pero para sa akin, ikaw lang ang prinsesa ng puso ko, Princess. At hinding hindi na magbabago ang pagmamahal ko sa'yo. Princess, will you be my princess forever? Yes. Yes. Yes.
Simula pa noon na alam ko na tayo na. Simula pa noon
Ikaw lang ang prinsesa ng buhay ko.
<laughs> Oo na. May makarinig sa'yo, ano ko kasi.
Ano naman?
Di ko alam kung anong magic ba ang ginawa mo.
Mm. May, can I dance <laughs> with you? Tara, wala akong bahala sa'yo.
Kakahiya to.
Tara.
Sa mundo na paikot-ikot, ikaw lang ang nag-iisang tiyak. At kahit napasikot-sikot, asahan mong sa'yo ko babagsak. Ha, ha, hay, akin ka na.
Kahit saan pa mapunta,
Akin ka na. Di ako mawawala. Akin ka na.
Makumpleto na bigla,
Akin ka na. Tell me that I'm not dreaming. Ah, pa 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 pa. Akin ka na.